Presents Kini ang Akong Suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni
Attorney Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin, ilabi na sa punto legal.
Kini sab si Doktor Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Kini ang Akong Suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang Akong Suliran. Aron kabuhatan ka og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa R M N Drama.
Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Doktor ni Obra ug Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Erwin, trenta'y nuwebe anyos, minyo ug may upat ka anak. Nagpuyo sa Liloan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kustodi sa mga bata. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Ay, kada lang unya pohon dinhi, bay.
Ha? Ngano man bay? Gibalhin kag laing branch?
Ay, wa oy. Mo-resign ako.
Mao ba? Ngano man?
Mga-apply ko para gawas, bay. Lisod kaayo na nga ni arata dinhi, oy. Way asinso? Oh, ikaw, basig interesado ka. Aron kuan ba? Dungan ta.
Ay, na. Wa gyud na sa akong nahuna bay nga malarga sa laing nasod bay. Dili ko gusto nga malayo ko sa akong pamilya.
Aw, ikaw. Basin mausab ang imong hunahuna pohon, ignala niya ko.
Ha, sige bay. Salamat ha.
Ningon unta ka nga interesado ka.
Di M J, dili na ko kaya nga malayo nimo uyog sa mga bata. Gaw na huna pa lang gani kong daan. Gimingaw na ko ninyo.
Kung nagtinguha ka gyud sa maayong kaugmaon sa imong pamilya, andam ka mo sakripisyo, Erwin.
Oh, M J,
Maayo kay nausab imong hunahuna, bay.
tungod og alang sa akong pamilya bay. Agwantahon na lang nako ang kamingaw aron mahatagan ko silag maayong kaugmaon.
Aw, sakto gyud. Lisod kay dinhi sa atong nasod eh. Pero gaba lang. Wala sa mga tao nga duna gyud nahuman nga kurso. Ang uban gani nga graduate gyud upat ka kurso. Upat ka kuan, upat ka tuig nga kurso. Pasti lang maglisod pa man gani pangitag trabaho. Kita na ba ka? Gamay na ta grado. Umatay laing mahimong trabaho dinhi. Kung dili security guard, janitor.
Oh, bay.
Mabitaw nga pagkahibaw nako nga dunay higayon nga maka-apply ko para gawas. Aw, gigrab dahil nako ang opportunity oy. <laughs> Og bahala na. Bisag unsang trabaho ah. Mao nga ikaw bay. Ay na pagduduha. Oo, oh, lagi. Mingaw gyud nga malayo ta sa atong pamilya. Pero sa kadugayan maanda naman ta. Ang importante isip padre di pamilya sa atong isig ka panimay, ato sila masuportahan sa ilang panginahanglan.
Gusto ka bay?
Aw, yahay day kaayo niya ng asawa nimo kung makalarga na ka.
Ma.
May lang untag dili magbinuang.
Ma, naa na sa gaana. Gibalik na sa nimo. Abi pa na ko, napasaylo na nimo ma. Usa pa, dugay na kay tuoy. Nagkinarong na sa M J na ako ma.
Maayo lang unta, Erwin. Maayo lang gyud unta.
Day, ang mga bata ha, ayaw pasagdi taon.
Ayaw ka balaka, gudong. Ako rin bahala nila.
Sure ka nga, kaya ra gyud nimo. Kay kung imo kong punggan, day, dili jud mo padayon.
Naa na hinuon ka dinhi. Schedule na hinuon nimo nya mo atras ka. Okay ra lagi ni, uy. Okay ra gyud ni sa mga bata. Ako rin bahala nila.
Day, kung magkinahanglan kag tabang, day, panangpit lang gyud nilang mama ha. Ako naman tong gitugon nga pagkatanawon mo.
Mm, sige dong. Amping sa dito.
Sige, day, manawag unya ko nimo ha kung maabot na mi didto. Bisag bugat sa akong buot nga malayo sa akong asawa ug mga anak, pero giagwanta nako tungod og alang sa ilang maayong kaugmaon. Ang kuno nako, sa unang mga buwan nako sa laing nasod, grabe jud ang akong adjustment. Grabe ang akong kamingaw nga akong gibati sa akong pamilya. Pero nagpasalamat na lang sad ko sa akong asawa kay wa jud niya gipa-feel nako nga layo ko nila. Way adlaw nga dili siya mo chat nako aron mangumusta. Ug sukad sad nga nakalarga ko, mas gibati nako ang kalig-on sa pundasyon namong managtiayon. Tingali, kay mas gaan na lang namo ang mga bayronon sa bahay. Gikan sa konsumo hangtod na sa mga panginahanglan sa akong mga anak. Hangtod nga nagsige na kog balik-balik og larga sa laing nasod. Ug sa ikatulong higayon nga nibalik og larga, duna ko'y namatikdan sa akong asawa nga kausaban. Unya,
Mupauli ko sa amo sa Ozamiz ug dad-on nako ang mga bata.
mao ba? Unya, day.
Siyempre, mangayo ko nimo kwarta para iplite namo didto. Mayroon kay bakasyon. May na lang sad baron makita nilang mama ug papa ilang mga apo panagsa.
Ah, oo, sige, day. Unya, pila may kinahanglan nimo kay magpadako. Ay, sukad lang nga nauli ni si M J sa ila sa Ozamiz. Tagsarap lang kaya nako siyang makontak. Ay, mangumusta unta ko sa mga bata da. Ay. Oh. Uy. Ah, manghod man ning M J ning nag-chat nako. Basahon nako eh. Hi, Kuya Erwin. Nahibaw kong dili unta angay nga sultihan ti ka ani kay naa kas layo. Pero dili na lang nako maagwanta ang binuhatan sa akong maguwang dinhi. Gibinuangan ra ka sa akong ate ya. Naa siya'y uyab-uyab dinhi sa amo. O aron motuo gyud ka, isend nako nimo iyang mga stories sa Facebook. U- unsa?
Ginoo ko. Nagbinuang si, si M J na ako. Ang, ang mga bata. Kinahanglan nga maistorya nako sila.
Gipahuwam kog cellphone ni Auntie Joy pa.
Nya, kumusta naman mo di, anak?
Gusto naming muuli pa. Sige lang og inom si Mama dinhi. Niya usahay. Dugay kay may makakaon kay dugay man siya mauli. Gabii na kayo.
Nak.
Nya, naa pa gyud siya uyab.
Oh.
Iya dalhon dinhi. Unya, ani niya pagkatulgon.
Unsa?
Daan pa ko. Di gyud mahimong masayop ko, Erwin.
Salbahe siya pag-aasawa, ma. Human sa akong pag-antos og paningkamot dinhi sa laing nasod. Mao ni iyang ibawas nako.
Unya, unsa may imong plano, nak?
Ma, kuhaa ang mga bata didto. Padalhan di kag pliti nimo padung didto og pliti sad pabalik nimo. Ug sa mga bata inig padung ninyo uli, ma. Ang importante nga makuha ang mga bata didto.
Pero nak, makapugos ka hata ni ana. Siya ra ba'y inahan o pila ra ba'y edad sa inyong kamanghuran? Ipaagi lang tingali natog legal nga proseso, oy Erwin. Ah, magpangutan na ta or magkuha tag abogado kung unsay maayong buhaton. Kung dili man gyud niya ihatag ang inyong mga anak.
Ma, mao na nakalisod ng sitwasyon nako karon. Kay niya ako dinhi sa laing nasod. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Matod sa uban, basta below seven years old pa kuno ang bata, anak pa gyud kuno na sa inahan. Pero unsaon man kung ang inahan mao'y nagbinuang? Duna ba ko'y mas dakong katungod pananglit? Ikaduhang pangutana. Buot unta na akong kuhaon ang akong mga anak. Ilabi na kay naa ako'y anak nga babae nga dose anyos. Unya, nisumbong ang akong anak nga usahay adto patulgon sa akong asawa ang iyang lalaki tupad sa akong anak. Duna ba'y pwedeng ikaso niya, ilabi na nga nagpatuog siya laing lalaki sa kwarto, diin pud maghigda ang among anak nga babae? Ikatulong pangutana. Unsa may legal nga proseso ani? O maayo namong buhaton aron makuha nako ang mga bata? Sige man lang gud kunog inom ang akong asawa matud pa sa akong mga anak. Unya kasagaran, dili pa gyud makakaon sa saktong oras. Ikaupat ug katapusang pangutana. Pananglit, dili gyud niya ihatag ang among mga anak. Pwede bag akong inahan lang maoy akong palihokon aron makuha nako akong mga anak? Unsa may angay kong buhaton?
Nia man gud ko sa laing nasod. Kinsa may pwede namong duolon? Ug unsa may mga pwede na akong ikaso sa akong asawa? Palihog, tabangi tambagi ko, kini ang akong suliran, Erwin.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doctor Rene Obra,
Kami gihapon ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal.
punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema.
Ayaw na mo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, Official Writers Page.
Pwede sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain og klase-klaseng pamaagi kung saan niyo pagpadala ang inyong suwat diri namo. Kami padayon nga mapasalamaton sa inyong pagsalig sa atoang uh, programa. And I think over the years, di ba, Doc, kanira gyud ang longest running na radio uh, program wherein doktor gyud ang muhatag og mga tambag ug tubag sa mga punto medikal nga mga pangutana.
Oh, yes.
Diba? Nya lawyer sad gyud.
Lawyer sad, uh, Juris Doctor.
Oh. Yes, so dili gyud basta-basta ba nga kanang uh, muhatag lang og tambag dinha sa kahanginan muna.
<laughs>
Thank you kaayo niya. Um thank you also, no, and and our big shout out sa atoang mga artista, atoang editor, atoang script writer ug sa tanan nga nag-compose sa R M N Production Center kay sila gyud naghatag og kinabuhi sa inyong mga suwat.
Yes, ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw atin eh, ah, whoever is happy will make others happy too.
Mhm. Ay, tinuod kay
Mag-smile ka, maka, makapa-smile sa kagaguban.
the smile and the whole world smiles with you.
<coughs> Yes.
Sakto gyud na, Doc. Kinsa may mga i-greet na to?
Uh, yes, ang akong uh, i-greet karong uh, adlaw atin eh, mayong pagpaminaw ni Edgar Heridiano, Ann Cantiveros, Efren Enso, Kirian Muharis, ug Litio Inso.
Mm.
Oh, ug uh, mga nursing service ni nato sa Argao Drug Rehabilitation. Buna, uh, Cleo Sandoval, Debra Ibanez, Renz Monsanto, Londovic Caliedo, Niel Brian Veloso, ug si Chito Bacaltos. Wala man din si Mark, si Marlon ug si Richie maapil no sa lista, pero anyway, maayong pagpaminaw ninyo.
Mm. Okay. Hello. Greetings also to Maria Luz Abelia Balberos, Jobert Nesperos, Juanito Pilaire, Marina Book Labiste, um, also to Beverly Padua, de Los Reyes, Omar Sharif, uh, Dilangalen, Mama Linta, also to Rosa Abeliar, Romeo Rambo, ug kang Marilyn Labartirne Surigao. Thank you also to Sir Henry Ompok, uh, Lumajang. Sir Henry, kumusta man ka din ha? Kumusta ato ang mga uh, gibaligya po din ha nga barbecue, Marilu's Barbecue also in Talamban. Kaon mo din ha kay lami kayo also to Heart Solon, Caraca Calderon.
Alright.
Punto legal?
Punto legal ang atong magtatampo karong adlaw si Erwin, thirty-nine years old, minyo ug may upat ka mga anak.
Mm-mm.
Nagpuyo sa Liloan, Cebu. Punto legal ang problema ni Erwin, attorney, no?
Yes.
So, uh, mangmustan mo rin mga Noval uh, family de sa Liloan, mga Mendoza family, mga Paradyang family diyang dapita sa Compostela, no?
And of course, Frasco family, Mayor Aljo, hello, Bona, hi also to you and to uh, Congressman Duke Frasco and you, uh, our Tourism Secretary Christina Garcia Frasco, all sa Liloan.
Imong uh, <laughs> Frasco.
Live, love, Liloan. Unsa may mga pangutana sa atoang letter sender?
Yeah. Unang pangutana ni Erwin, matod sa uban, basta below seven years old pa kuno ang bata, anak pagyud kuno na sa inahan. Pero unsaon man kung ang inahan maoy nagbinuang, duna ba ko'y mas dakong katungod pananglit?
Okay. Tinuod nga basta seven years old pa below ang bata, anhas mama. Pero naa gyoy certain circumstances gyud nga diin nga naa na po'y mga mga na-decided ang Supreme Court, no, nga nag-ingon nga maski pa og seven years old ang bata and below, no, gyud maka-analyze ang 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 korte, makaingon nga dili maayo nga ang bata adto sa mama, makuhaan gyud gihapon og katungod ang mama, no, basta minyo ang ang ginikanan. Um kinahanglan gyud nga aside sa pagbinuang, atog yung mapakita nga dili gyud advantageous para sa bata nga magdako kuyog sa iyahang mama ug ang iha barong kapuyo or makasaksi sa mga di maayong gawi sa iyahang mama nga maoy nakaguba sa ilahang ah, pamilya. Ako, Doc, no, I've had cases like this nga ang bata um seven, less than seven, unya duha ka buok, um I think six and um three years old.
Mm. Ah.
Pero napunta gyud ang ang custody sa papa tungod kay aside from nagbinuang ang mama, there were signs also nga pagpa-evaluate kay namo sa bata sa child psychologist, doc, abuse sila sa ilahang mama.
Mm. Mm, mm. Mama.
And we were able to prove that, no?
Ah.
Ah, taas kaayo nga court battle pero um, nakuha gyud sa papa ang custody sa duha niya ka anak.
So na mga exception to the rule.
Naa gyoy exceptions to that rule.
Ah. So ang puan magud sa korte kung kinsa may makahatag og nindot nga kaugmaon sa mga bata, ang mama ba o ang papa?
Yes. Correct. Correct.
Ikaduhang pangutana, buot unta namong kuhaon ang akong mga anak, ilabi na kay naa ko'y anak nga babae nga twelve years old na.
Mm.
Unya nisumbong nga akong anak nga usahay adto patulgon sa akong asawa ang iyang lalaki tupad sa akong anak.
Askang kayabag.
Duna ba'y pwedeng ikaso niya, ilabi na nga Pagpatulog niya laing lalaki sa kwarto diin pod nanghigda ang akong mga anak nga babae.
No, these are also instances, like I said, nga dili maayo, delikado, it's not good sa iyahang well-being, and besides, ang twelve years old makapili man og asa siya gusto.
Delikado, no? Mm.
No, naa man gyud na ah, instances, no, nga um, ang bata tagaan naghigayon to speak up, to decide for himself or herself ug asa siya gusto, sa iyahang mama ba or iyahang papa. Kay ang opinyon baya sa bata, no, dunggon gyud na sa korte, labi nag makakita ang korte nga sakto na nisbuot kaning bataa, paminawon gyud na sa korte ug sa huwis.
Dili kuno mamakak ang bata ato ni.
In all in all cases, ino tungod sa ilang innocence, uh, doc, pero wa pud ko mag-ingon nga wa gyud batang bakakon, ha?
Oo, oo, oo. Na ako'y mamakak, no, pero generally di gyud.
Naa sad gyud, pero generally because of their innocence.
Oo, oo.
Mm.
Ikatulong pangutana, unsa may legal nga proseso ani o maayo namong buhaton aron makuha nako ang mga bata?
Mm.
Sige man lang gud kunong inom ang akong asawa matud pa sa akong mga anak ug kasagaran dili pa gyud makakaon og saktong oras.
Now, um, pwede ra gyud ni ninyo mo dangop mo diretso sa D S W D. No, ireklamo na ninyo unya ah mukuha ikuha na siya sa D S W D para to you can get custody. If not, then mo kuha tag abogado, mo file gyud ta for custody sa sa bata, and then magkinahanglan tag social worker ani to assess and to show nga um, dili maayo ang environment sa bata, no, kuyog sa iyahang mama, liman lang kang magsikig inom, wa pa gyud sila na taken care of, dili kakaon og sakto, plus ang katong very disturbing, Dok, no, nga patulgon.
Kuyaw kayo ma sexual abuse, no?
Tinuod, delikado.
Ah, incest na anto na ni or okay.
Dili man siya incest, do, kay ang dili man niya ang ang laki is dili man niya kadugo. Pero still, no, against morals kaayo nga um i-expose nimo ang bata to to that.
Oo. Mm. Dalaga na ba yan ng twelve years old?
Tinuod, delikado kay nga tanan.
Ah.
So di na to paabton ana, act fast, no?
Okay. Ah, ikaw pa to katapos ang pangutana.
Ikaw pat? Mm.
Pananglit dili gyud niya ihatag ang among mga anak. Pwede ba bang akong inahan lang maoy akong palihukon aron makuha nako ang akong mga anak? Unsa may angay kong buhaton? Niya man gud kus laing nasod. Ah, abroad ni siya, no?
Mm.
Kinsa may pwede namong duulan? Ag unsa mang mga pwede na kong ikaso sa akong asawa?
Okay, kani this is really going to be a kanang kaso gyud nga heavily lalis gyud og dispute gyud, no, kay I'm sure ang mama musukol sa gyud siguro kay di pud ni motugot nga basta-basta lang makuha sa iya ang custody sa mga bata. But wa pud na mag-ingon nga wa kay katungod kay pwede gyud og adto na lang sa imuhang ginikanan ang kustodiya sa mga bata mintras wa ka. But I really hope nga in fighting for custody naa gyud og gahinan ni nimog panahon unta nga mopauli ka diri kay para mahapsay nimo ang kahimtang, no, sa imuhang pamilya, kay lisod gyud pod magdako ang bata nga way ginikanan, no, nya labi na nagdako na O nagdalaga na ni ang imuhang usa, dusi na ra ba ni? So basin need na gyud pod kamo pauli para maatiman nimo ug maasikaso nimo ang imuhang pamilya, labi na ning imuhang mga anak, ha? So we might need to get a lawyer para ani kung dili man gani gyud, no, ma, ma da og husay ang kustodiya, ang issue on the custody sa mga bata.
Alright.
Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
O kinisab si Doctor Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa R M N Production Center.
Radio Mo Nationwide Tatak R M N.
Daghang salamat.
Ug maayong adlaw.